Iniisip at minamahal kita noong araw pa ay inibig na kita. Mr. Disco, Mr. Disco, bawat kilos mo disco. Mr. Disco Man, Disco, Disco, Mr. Disco Man. Pwede ka bang makapiling sa aking sa iyong ngiti? Ako'y nahuhumaling at sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sana'y mapansin mo rin ang lihim kong pagtingin.
Dito! Nakausap ko na siya kanina.
Welcome back.
May tanong kami sa'yo. Judgmental ka ba?
Ay, bawal ang judgmental, sabi ni Lord.
Pero kahit sa mga pagka...
Ha? Familiar.
Pamilya Amador.
Naniniwala po ako sa kasabihang, ang taong puyat, for sure, kagabi may kachat.
Jean from Pasig City at naniniwala sa kasabihang ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay tsak malamang may stiff neck po.
At naniniwala ako sa kasabihang, ang pag-ibig ay parang electric fan. Hindi kayo manlalamig kung steady lang sa number one.
Dabarkads, ako po si Khayzy Bueno from Ilocos Sur at naniniwala po ako sa kasabihang kung hindi ako para sa kanya, kawawa naman siya.
Magandang tanghali, Dabarkads! Ako po si Singing Queen Anne at naniniwala po ako sa kasabihang kapag taga Nueva Ecija, maganda!
Ano?
Opo, leader ako. Basta letter O ako.
Hindi kasi, ang team leader,
Ang judge may E, pero judgmental, wala. Oo!
Binago na mga iki na bago!
Yellow Team! Salamat sa mga Dabarkads na nakasaya sa amin. Ayan na. Sa Lunes, matibay yan, tiway. <laughs>